Duwende o nuno sa punso. Mga karaniwang katawagan sa mga maliliit na nilalang na hindi nakikita ng mga karaniwang tao. Ang mga ito ay naninirahan sa gubat, puno, punso, o mga luma at malalaking tirahan na matatagpuan sa mga probinsya. Ang duwende ay nagpapakita sa mga iilang tao lang. Kapag ikaw ay kanilang magustuhan, katulad ng duwende na naninirahan sa bahay, ayon sa mga nakakita, sila ay nakikipaglaro. Dinadala ng duwende ang taong kanyang kinaibigan sa lugar nila. Sa mga karaniwang kwento na nagpasalin-salit sa bawat henerasyon, ang kanilang lugar ay isang paraiso na di inaakala ng tao na may mag. Puno ng ginto ang kanilang kaharian. Sila ay mahilig mamulikta ng iba't ibang bagay. May kasabihan ang matatanda na kapag may nawala na bagay sa iyong bahay, ito ay kinuha ng duwende, na kahit hanapin mo ay hindi makikita. At kapag napasyahan mo huminto sa paghahanap, saka ito lalabas sa isang lugar na parang walang nangyari. May mga duwende din na nagkakagusto sa tao. Karaniwan ay sa mga babae, ito ay kanilang inaangkin ng hindi namamalayan. Duwende na laging bumibisita at minsan ay hindi pinapakain hanggang sumabagsak ang katawan at unti-unting namamatay. May mga duwendeng sadyang mapaglaro. Ito ay nakatira sa gubat na kung minsan na may napadaan, sadya nila itong ililigaw sa gubat, inililipat sa himpapawid at ibabalik kung kailan nila gustuhin. May mga duwende na sa punso naninirahan. Sa mga gubat kapag ikaw ay may nakita, ayon sa kasabihan ng matatanda ay kailangan magpaalam kung dadaan o tabi-tabi po ay kailangan banggitin para hindi sila maistorbo at magalit. Kapag sila ay nasaktan, ito din ang kanyang ipaparamdam sa taong nananakit sa kanya. Katulad halimbawa kung sila ay may napilayan sa paa, ganun din ang mangyayari sa iyo. Kung sila ay tinamaan mo ng bato sa mukha, ikaw din ay magkakaroon ng mga pasa sa iyong mukha. Ibabalik nila at ipaparamdam sa iyo kung ano ang ginawa mo sa kanila. Mahilig din sila makipaglaro at magpakita sa mga bata. Kung minsan ay nakikita natin na mag-isang nagsasalita, ito ay sinasabing may kausap na duwende.
May masasamang duwende at meron ding mabubuti. Ang mga pinaniniwalaang masamang duwende na nakatira sa bahay ay pinapaalis sa pamamagitan ng ritual na ginagawa ng isang albularyo. At ang mabuting duwende na nananahan sa bahay ay kanilang hinahayaan na lang. Bukod sa duwendeng itim at puti, meron pang ibang uri ng mga duwende. Ayon sa aking nakapanayam, kung saan ay may third eye at sinabi niya sa akin na siya ay may nakakita ng, na ng duwende. Ayon sa kanya, ang itim na duwende ay mabait. Kabaliktaran ang sinasabi ng ibang tao. Ang pulang duwende ay pinakamasama sa lahat ng uri. Duwendeng puti naman ang mapaglaro at tuso. At ang isa pang kulay na duwende ay berde, kung saan ito ay mahilig makipaglaro sa mga bata ngunit mailap at medyo mahiyain. Kailangang suyuin. Katulad natin, kailangan din nila ang respeto mula sa atin. Kaya maging magiliw at magbigay respeto sa kung anumang nananahan sa iyong tahanan. Nuno sa Punso, tabi-tabi po.